Ang lamay sa baryo. Hindi lahat ng patay ay handang ilibing, lalo na kung may iniwang sumpa. Part isa. Ang pagkamatay ni Nanay Flora. Sa baryo ng San Marcos, isang matandang albularyo ang namatay, si Nanay Flora, kilala bilang tagahilot ng kaluluwa. Maraming natulungan, pero may mga galit din sa kanya, lalo na yung mga pinigilan niyang manggamot, na di raw lehitimo. Namatay siya sa sakit, sabi ng doktor. Pero ang mga kapitbahay, may narinig daw na sigaw sa bahay niya bago ito tumahimik. Part dalawa. Ang lamay na hindi karaniwan. Sa unang gabi ng lamay, parang normal lang. Mga kamag-anak, kaibigan, dasal, pagkain. Pero habang tumatagal ang gabi, may mga naririnig na katok mula sa loob ng kabaong. Isa sa mga apo ni Nanay Flora ang nagsabi, "Lola, gumagalaw." Pero pinagsabihan lang siya, "Pagod ka lang." Sa ikalawang gabi, namatay ang ilaw sa chapel ng lamayan. At sa loob ng tatlong minuto, lahat ng kandila biglang umapoy ng mataas. Part tatlo. Mga kakaibang bisita. May dumating na apat na matanda na hindi kilala ng kahit sinong kamag-anak. Tahimik silang naupo, may suot na itim na belo, at hindi kumikibo. Pagkaalis nila, nakita ng isang kapamilya na may marka ng palaspas na sunog sa paanan ng kabaong. May nararamdamang mabigat sa hangin, parang may nakatingin palagi mula sa sulok ng lamay. Part apat. Ang nagbabalik na kaluluwa. Bandang alas tres ng madaling araw, habang nagrorosaryo ang ilang kapitbahay, bumukas ang mata ni Nanay Flora. Hindi lahat nakakita, pero yung mga nakatingin, napasigaw. Nang nilapitan, sarado na ulit ang mata. Pero sa likod ng tenga, may dugo. Part lima. Ang kasunduan. Lumapit ang matandang manghuhula sa baryo at nagbigay babala. May kasunduan si Nanay Flora, hindi siya pwedeng ilibing habang may isa pang buhay na di pa niya tinutupad ang sumpa.
Kinabukasan, isa sa mga dating pasyente ni Nanay Flora, na sinabing di siya gumaling at nagkasakit pa, natagpuang patay sa kanilang bahay. Part anim, Ang gabing wala nang nakakatulog. Tuwing gabi ng lamay, iba't ibang tunog ang maririnig sa chapel. Kaluskos sa bubong, hagikhak ng babae, at boses na pabulong. Hindi pa ako handa. May sumubok na pari na magdasal ng exorcism prayer. Biglang nag-crack ang ibabaw ng kabaong, at lumabas ang itim na usok. Part pito, Ang Huling Araw. Sa huling gabi bago ang libing, nagkasundo ang pamilya na dalhin si Nanay Flora sa kanyang lumang kubo, kung saan siya naggagamot noon. Doon nila ginawa ang huling misa. Habang nagdarasal, lumindol ng bahagya. At mula sa likod ng bahay, may narinig silang, "Tapos na ang utang. Dalhin mo na ako." Pagkaalis nila, natagpuan nila ang bangkay ni Nanay Flora nakangiti, at tuyong-tuyo na parang abo. Mula noon, walang nagsasagawa ng lamay sa chapel ng San Marcos. Kahit bagong patay, diretsyong libing. Kasi sabi nila, kung hindi handa ang patay, magigising ito.